Ano si Ira, sir? Naubusan ng gas. Naubusan ng gas? Uh, ito, isalin mo yung gas ko. Saan ka pa ba uwi? Papasok pa lang. Ah, papasok ka sa trabaho? Sa? Sa Pasig. Pasig? Ah, Pasig Ortigas. Oh, sa Maychitisitas. Ah, ito, isalin mo yung gas ko.

O, oh, sige. Iangat mo, tapos tigain mo. May laman yung hose, eh. Ha? Eh? Ah? Ay, okay na yun, sir. Hindi ako naniningil, eh. Salamat po, ha. Okay. Saan ka ba? Chendesitas? C5? O, oh, yan. Aabot ka na yan. Ay, yung ano? Yung gas. O, oh, ayan. Uh, ah. sige na sir baka malit ka. Okay, sige Eh. Okay. So, wala naman po, wala naman. Ha? Huh? Uh, ah, piling vlogger lang. Piling lang. Wala naman po, Okay, okay. Naman, okay. Ay, thank you. Wala naman sir, wala naman. Sige, ingat po, ingat. <laughs> eh, papasok na rin sa Chenjo trabaho niya. Trabaho niya. Eh, malilate na. Wala raw, naubos na gasolina yes, yung pala. Tumatagas, tumatagas eh. Sticker kayo, boss. Ah? Thank you. Thank you, thank you.